Drone warfare ang isa sa kinakatakutan sa giyera ngayon. Gamit na gamit kasi ang drone attack sa digmaan, lalong-lalo na sa Ukraine-Russia war. Pati na sa Israel war, drone din ang pag-atake. Kaya sa nagpapatuloy na BALIKATAN exercises, pagwasak o pag-destroy sa mga drones attack ang sinasanay ng AFP at US Army. Puro air defense system ang ipinamalas. Una na dyan ang MADIS o Marine Air Defense Integrated System. Versatile nga o pwede mong ilipat-lipat ng lokasyon to depende sa banta ng kalaban.
It's here to enhance coastal defense, and it is very mobile, so we can put it in different places.
Kasali din dyan ang Avengers Missile Defense System. At takaw pansin rin ang higanteng radar mula sa Spider Air Defense System. Ito ang sarili nating air defense. Diyan nagpalipad nga ng FA-50 fighter jet na akmang kalaban o China. Agad ngang nadetect yan ng Spider at kaya nitong pasabugin yan. Pero hindi pinasabog ang FA-50. Ginamit lang nga ang radar ng Spider para makita ang advanced threat o banta sa ating teritoryo.
In the coastline here. Again, FA-50s flew out simulating cruise missiles, which Spider then integrated. And then we started flying drones against MADIS in defense of Spider.
The FA-50s, we use that as aggressor from combat aircraft to cruise missile so that it will neutralize.
Highlights naman sa BALIKATAN sa Rizal, Palawan ang pagpapasabog ng High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS. Animoy may kalabang papasok sa ating mga baybayin. Malayo pa lang pinasabog na yan. Dito ginamit rin ang Javelin missile na kayang magpasabog ng amphibious assault vehicle. Nagpasabog rin ang army ng mga artillery at mga kanyon. Nakatutok nga ang lahat ng yan sa West Philippine Sea kung saan nananatiling agresibo ang China. Kung magagalit nga ang China, wala na raw paki dyan ang AFP at US dahil taon-taon na tong ginagawa ng militar.
Everything we set out to achieve. Not perfect, we'll get better next year, we'll get better every time we do it, but that's why we do these things, to work well together.
Been doing this for 40 years now. There's no issue with China 40 years ago. This is a totally different agenda we have with the US and the other partner countries.
It's agnostic of an enemy. It's somebody trying to interfere with a sovereign nation. That's what we're trying to demonstrate the capability to defend against.
Nakadeploy naman sa Batanes ang Nemesis. Gagamitin to sa live fire drills doon. Kaya ngang magpasabog ng Nemesis ng mga fighter jet, gaya ng fighter jet ng China. Pero gaya ng paulit-ulit na sinasabi, hindi tinatarget ang China sa mga war games sa BALIKATAN. Sadyang naghahanda lang tayo just in case na magkagulo.
This type of training is absolutely invaluable to us to be able to get out here to operate with our treaty ally and to be able to set up a defense like this and integrate all of our systems is just remarkable, and we're really grateful for the opportunity.
Kayo, anong masasabi nyo sa balitang ito? I-komento sa baba ang inyong saloobin.